Hello mga ginoong mangangalakal at mamumuhunan. Ang analytical na komunidad ay nakikipag-ugnayan sa iyo System.GURU.Markets. Magsimula tayo sa summary data ng kumpanya. Kaunti pa ay isasaalang-alang namin ang bawat parameter ng mas detalyado. Kung kinakailangan, posibleng i-pause ang video. Maaari mong tingnan ang bawat indicator ng korporasyong pinag-aralan ng detalyado. Susuriin namin ang kasalukuyang mga tagapagpahiwatig ng pagganap ng kumpanya MiMedx Group Inc., ticker NASE. Ang pagsusuring ito ay batay sa kasalukuyang impormasyon mula noong Hunyo 7, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets Organisasyon MiMedx Group Inc., nabibilang sa subkategory Pharma Metabolism, 33 kumpanya ang kasangkot sa pagsusuri na medyo kinatawan. Makikita natin ang mga huling desisyon na mas malapit sa pagtatapos ng video na ito. Ang marka ng kumpanya ay 8.5 sa 10. Average na marka para sa subkategory, minus negatibo 3.1 puntos. Kung titignan mo ito ng malawak, sa loob ng balangkas ng buong merkado sa kabuuan, makikita natin na ang average na resulta para sa buong stock market sa kabuuan ay 1.9 puntos. Laban sa 8.5 na rating ng kumpanya MiMedx Group Inc. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya MiMedx Group Inc. at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang shares ng kumpanya MiMedx Group Inc. nagpakita ng dynamics ng minus 1.07%. 42% ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Market capitalization ng kumpanya MiMedx Group Inc. nagkakahalaga ng 0.96 bilyong dolyar. Ang market capitalization ng subkategory ay US dollars 59 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay US dollar 0.19 bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay 11 bilyong dolyar. Sa paghahambing ng market at book value shares, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi MiMedx Group Inc. sa subkategory kapag tinatasa ang market capitalization ay 1.632%. Ang capitalization ng halaga ng libro ay 1.781%. Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa market at capitalization ng balance sa subkategory, mabuti 1 puntos. Ang kumpanyang pinag-aralan ay may mga utang na US dollar 0.017 bilyon. Utang sa halaga ng libro ratio ay 9% ng equity.
Ang resulta para sa antas ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, napakahusay, 2 puntos. Ang market price ng kumpanya sa ratio ng kita ay 23.9. Average sa subcategory 0. Pagsusuri ng market value sa profit ratio ng kumpanya kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, napakahusay, 2 puntos. Ang mga kita sa huling 12 buwan ay US$40 milyon. Ang forecast na tubo para sa susunod na 12 buwan ay paunang US$51 milyon. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang ratio ng presyo sa benta ng kumpanya ay 2.7. Ang average para sa subkategory ay 11.1. Pagsusuri ng exchange value sa ratio ng kita kumpara sa mga indicator sa subkategory, good, 1 point. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$350 milyon. Ang pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$430 milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang margin ng benta ay 11.4%, na ang average para sa subkategory ay minus 56.6%. Pagtatasa ng margin ng benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 10 oras 39 minuto 8%. Ito ay 537% higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay $1,145,000. At para sa subkategory $7,294,000. Pagtatasa ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay US$47.9 thousand, na may average sa subkategory, minus $372.9 thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang benta ng kumpanya sa bawat empleyado ay US$421,000. Sa subkategory na $659,000. Pagtatasa ng kita ng bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay 4.7%, na may average para sa subkategory na 11.5%.
Teknikal na tagapagpahiwatig RESA 14 na nagpapakita ng antas na 43% para sa kumpanya MiMedx Group Inc. Para sa subkategory, ang antas na ito ay humigit kumulang 56%. Ang kasalukuyang stock valuation ng kumpanya ay nasa US$6.50. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$12 oras 1 minuto. Tignan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit mo, ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyon na naunang ginawa ngayong season ng sistema ng impormasyon at sanggunian. GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa pagtatasa ng mga mahalagang papel ng kumpanya MiMedx Group Inc. Sistema ng Impormasyon at Sanggunian GURU.Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Magbukas ng kalakalan para sa paglago sa presyong US$6.49. Ang order ay bukas dahil ang kumpanya ay may sapat na mataas na rating. Ang pagtatasa ng organisasyon ay batay sa diskarte sa pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 7.32. Ang stop loss ay nakatakda sa 5.66. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong isasara ang order sa pagtatapos ng sesyon ng kalakalan sa Hulyo 07, 2025 o sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, WILL ay magiging isang balanseng transaksyon para sa pagbebenta. Ang video sa pagbabalance deal ay magiging o naipublish na sa channel. Sa kaso ng pagsasara ng isa sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse ng isa. Isa pang order ay sarado sa aktwal na presyo. Maraming salamat sa panonood hanggang dulo at sa paggamit ng information system mula sa GURU.Markets.